Sa bawat pagkakataong ating pag-aaralan sana ang tungkol sa bansa, ginagamit ba natin? Anong babasahin ang ating ibinibigay sa kanila tungkol sa pamantasan? Saan nila kukunin ang pagmamahal sa U P? Sa pagkanta ng U P naming mahal? Sa pagtataas ng kamao? The point is, if we don't give them the opportunities and the means to learn about U P, how can they love U P beyond accepting and acknowledging the fact that it prepared them well for a well-paying job? Sa oryentasyon, ano ang ating ginagawa? Oryentasyon ng teachers, ng students, maraming pag-iisipan tungkol sa pagtuturo sa pamantasan. Ngunit sana, sana, sa bawat pagkakataon na maituturo natin ang tungkol sa kasaysayan ng pamantasan, ituro naman natin kahit ano pa yung professional course. Ang Harvard University, kailan lamang noong isang taon ay nagbago ng kanilang G E program. At mahusay na dokumento, malawak na usapin ang kanilang tinalakay tungkol sa agham, sa kultura at sa relihiyon. At dito sinabi sa isang pamantasan, ang pagtuturo ng ilang bagay at dapat i-conduct sa spirit of free inquiry regardless of vocational utility and topical relevance. Kung kaya tayo mga guro ay tinanong, ano yung mga yun? Mapagsusunduan ba natin? Can we agree on some minimum that will be taught and pursued consistently, regardless of vocational utility or topical relevance? Aking napansin na pagdating sa curriculum, ang ating ginagawa ay a little tinkering here and a little tinkering there. Change prerequisite, change title, change sequence. Ngunit ang kabuuan ng pag-iisip tungkol sa academic programs ay isang gawaing hindi nagagawa ng pamantasang ito.
Kanya-kanya. Pagdating pa nga sa University Council, nasa kaduluduluhan. Pag natapos ng limang minuto, tuwang-tuwa. Ano ang katuwa-tuwa sa limang minutong pagtalakay ng academic programs? Naitanong ko kanina sa sandaan taon, ano ang ating tinatapos? Ano ang ating sinisimulan? At sana po ang ating tinatapos ay ang pagtatanong. <laughs> Uh, yeah. Isa lamang request if I could. Kanina hiniling ko po na bigyan ako ng ilang pagka, ng isang pagkakataon para magpasalamat. So with your permission, nais ko pong magpasalamat kay Doctor Cynthia Rose Banson Bautista sa kanyang pagpakilala. Napasalamatan ko na si Doctor Fidel Nemenzo at si Carlinet Fernandez sa survey. Gusto kong pasalamatan ang maraming kusang loob na tumulong. Si Emiliana Maniago sa dokumento, si Emma Valderrama at Rose Baluyot sa pag-aayos ng lektura. At kahapon nakita ko kung ano pala ang kinakailangan para magkaroon ng ganitong lektura. Pinapasalamatan ko ang si V P Amelia Guevara at ang kanyang komite, ang grupo ni Doctor Celia Adriano, ang grupo ni Chancellor Grace Alfonso, at ang aming kolehiyo sa pamumuno ni Dekano Milagros Querubin. Wala na po si Pangulong Roman, ngunit siya'y aking pinasasalamatan, pati na ang kanyang komite, sa pagkakataon na magnilay-nilay ng maliliit at malalaking larawan ng buhay sa pamantasan. At sa pamamagitan nito, maibahagi ang aking kalungkutan at kasiyahan, ang aking pag-aalangan, pag-aalangan, pangamba, pangarap, pag-asa sa patuloy kong minumutyang pamantasan. Magandang hapon po.
Thank you. On behalf
At bilang pagpupugay ng isang guro sa kapwa guro, gusto ko lang pong ipakilala sa inyo si Doctor Ninfa Saturnina Springer, ang akin pong gurong nanggaling pa sa Estados Unidos, para marinig, para marinig ang kanyang tinatawag na my favorite student.
Meron lang pong iaalay na bulaklak. <laughs>
Maraming maraming salamat. Thank you very much. Salamat po. Salamat po.
Thank you. On behalf of the Centennial Lecture Series Committee, we thank our lecturer for her wisdom and her time this afternoon. Maraming maraming salamat po. We would also like to thank the audience here in Diliman as well as the others in the regional campuses. Thank you for joining us, and we hope to see you again in the next lectures, uh, Centennial Lecture. This will be on July second at two thirty in the afternoon here in NISMED. It will be in sync with all your class schedules at two thirty in the afternoon. Our lecturer will be Professor Miriam Ferrer of the Department of Political Science, College of Social Sciences and Philosophy. The panel lecture is titled, Peace Ngayon, War Bukas, Pwede Ba Yon? The Constitutional Imperative to Pursue Peace. Please rise for the U P Naming Mahal.
Narito kami nagpupugay sa unibersidad ng aming buhay. Ikaw pa rin ang binabalikan, di pa rin malilimutan. Ikaw ang U P naming mahal. Salamat sa iyong mga guro. Salamat sa inyong pagtuturo. Taglay niyo ang kahusayan, taglay niyo ang karunungan. Hinubog niyo kami sa kabutihan. Sandaan taon na tayo, lagi ka pa rin sa aming puso. Kaya't kami sumasaludo. U P, ang galing mo. U P, ang galing mo. Wala nang iba pang maihambing sa talino mo at angking galing. Daanin man sa siyensya, high-tech man o kahit ano pa, ikaw U P ang nangunguna. Sa iyong mga dugo ang kasaysayan, dumaloy sa pagunlad ng ating bayan. Sagisag ka ng kagitingan, bandila ka ng kalayaan, pag-asa ka ng mamamayan. Sandaan taon na tayo, lagi ka pa rin sa aming puso.
Sandaang taon na tayo, U P, ang galing mo. U P, ang galing mo. Sandaang taon na tayo, dangal ka ng Pilipino, sentro ka ng pagbabago. U P, ang galing mo. Sandaang taon na tayo, U P, ang galing mo. U P, ang galing mo.